Sayang naman. Oh, sayang.
Tahan ba na ila ginapaobra di kay
Oh, Tutong, oh, si Biboy, nagaluto sang maha blanca. Ah, very good. Basi mangagat na inyo iro. Oh, si Colin, oh, baw. Nagpangasawa na gali ni. Hi. Kaba. Ito ang lugar nila. Oh.
Hindi mo ko lagi damo na kayo. Makadto kita lola mo.
Sino? Dulce.
Dito lang sa kwarto, sa kwarto mo ay
Oo. Ma, ano? Ako karon di Auntie Ambing. Oo, mga temprano kay ma-birthday man bala si ano, may bisita kamo? Nami na gali nga alagyan.
Way ka abi, masakay mo na lang kami.
Ito yung ano, yung dati kong lugar. Ayan.
Kay nakita ta ka sa Facebook.
Kung saan ako lumaki. Ayan, si Nang Maret.
Pero
Si Nang Maret. Way na na siguro kilala sa akon.
Naglipat.
Oh, lipat na na sa sakon. Dito ako lumaki nung maliit ako. Pero bihira, bihira lang ako dito nung araw.
Be?
Kasi doon ako sa labas. So, papasyalan natin yung mga kamag-anak natin na matagal ko nang hindi nakikita. <laughs> Gapangagat na say.
Saya mo masyado.
Ah, hadlok pa man ko. Gwa to anay. <laughs> Kay masulod ko. Ay.
<laughs> Andito ako sa bahay ng aking pinsan. Dito kami nagtanghalian. Ayan. Oh. Say hi!
<laughs> Sige mo nga, sa ako, hindi mo ko kita. <laughs> Buwisit ka, Janet. Awan, sige, Lisa. Ang tanawa, Belen. Andi. <laughs> Okay, sa mabayad na sa...
Hindi ka nakakita?
Hindi na mabayad.
Ay, paano ka nakarating?
Daw may kuwan na may
Oh, hindi na siya nakakakita. Pero nakarating yan dito sa ibang bahay. <laughs> Dito kami nagtanghalian, guys. Ayan.
Tanaw ako ng bugas ko na sa lababo.
<laughs> Yan yung bahay niya.
Ay, dapat akong tunga. Hindi na ako.
Kain tayo.
Ang plastic akong bugas sa ako, rice cooker.
Hello.
Na. Ay, thank you na. Ha? Good morning, ha? Good morning. Ari kami di sa Bolo, oh. Pabakal kami di tinapay. <clears throat> Mangita kami sang tinapay. Nag-ulan. <clears throat> Ano din baligya ni ano? Baligya ni Yuli. Ha? Mangita kami sang ano, ano na yung baligya?
Sino katawag imo nga lover?
Way man ko lover, kapangita gani ko. Kapansin. Mangita kami di tinapay. <laughs> Para makita ka ni Ani-Ani. Sa diin nang? Ah, diri ah. Ah, okay. May pandesal? Maputik, maulan kasi. Pandesal ina?
Ah, way pandesal. Atubang mo, sa gwa.
Ari.
Ay, ari, ay, ari.
Hindi man mainit. Hindi niya pandesal, munay ina.
Mainit, pag wa pa na bakal, ari, pandesal.
Ah. Way tiya bakery nang?
Way ti bakery. Ay, na yan. May bakery man ti, pero hindi na yan si mainit.
Ha? Pero sa sulod, wala.
Ang iyang
Natahi ko yung sapatos ko, guys. Ayan. Kasi ano, sisira na yung sapatos ko. Dito ako sa palengke. Ayan, oh. Sa Lipunan. Sa Roxas. Buti may nadaanan ako. Baka bumigay kasi.
Papatahi ko na. Baka hindi na ako makarating ng Manila eh. Matanggal yung swelas. <laughs> Kaya, pinatahi ko na. Ayun. Paalang tayo. <laughs> Bumili ako ng ano, mga native. Ayan.
Pila kuno na, oh? 570, 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Five, pila gani? Seven.
570.
5, 6, 7, 8, 9. Thank you. Bumili ako ng sandok na paya. Tawag sa amin nun paya. Yan, dito sa mga native. Ayan. Tapos bumili rin ako ng lagayan ng prutas. Okay na. Babalikan ko na yung pinatahi kong sapatos. Ayan. Sisira na kasi yung ano, yung sapatos ko. Baka hindi na ako makarating ng Manila. Tanggal na yung swelas niya. So, ayan na. Ayan. Ayan. Tapos na. <laughs> Ah, tapos na. Ayan. Tapos na nang. <laughs> Maulat lang kami, ah. Oh. Pinatahi ko. Ayan. Oh. Buti na lang may nadaanan akong nagtatahi ng sapatos. Pinatahi ko na para sigurado. Ito yung pinamili namin. Tingnan mo nga lang yan. May luwag. Ayan, oh. Sandok na paya. Tsaka ito, lagayan ng mga prutas. Hintayin muna natin. Tapos bibili tayo ng conditioner. Ano? May conditioner kamo? Ah, Dove. Conditioner na Dove.
Wala, ma'am. Ano lang gid, Cream Silk lang.
Ay, nang pink ko, ano na sa?
Shampoo.
Ah, shampoo na sa. Yung Cream Silk na lang.
Cream silk. Pila na sa? Pila na isa? 44. Bili tayo ng ano, conditioner. Kasi wala na akong conditioner. 44 daw. 44 ang ano.
Utang. Utang.
Yan o. Tinatahi ni Kuya.
Sakpan lang kami utang.
Thank you. Kapaalam. <laughs> Ayan. Matapos na yung isa, oh. Para sure. Para sure tayo na, ano, na hindi matanggal ang swelas natin. Isa pa. <laughs> Ayan. Isa.
Dato ko na ko, basta pagtuslok mo sa radma sa lalasta.
Oh, basi kung kuwan bala, kung madurog sa bala, no? Pwede na na, basta.
Sara, sara bala ang isa. Itong isa daw sa dalom kay guab ng iya pa, kilid.
Inang diri, ho?
Hindi, ari di, oh. Araw na, oh. Ano bala?
Di pwede na na, ah.
Kay kung mo na karon sa karon, pwede na.
Tinahi yan. Kasi natatanggal na to. Pwede na na. <laughs> Kaabot pa tayo sa Roxas, magpatahi ng sapatos. Ana na sa kay nagutom na na sa. Basi magniwang sa bala. <laughs>
Pilit,
Ari nung ho. Dili sa ano?
Abi na pilit.
Ha? Butangi lang sang rugby, no? Kay daw way sa rugby, ya. Okay na. <laughs> Ito yung tindahan niya. Yeah. Hi, malakat kami ka.
Ay, oo, hello, hello.
Thank you. Ara iya, gwapo nga asawa, oh. <laughs> Hi, guys. Ayan, oh, meron na naman tayong, ano, oh. Meron Na naman tayong isda na napakalaki. O, dadalhin natin ng Manila, oh. Oh, grabe, oh, ang laki. Ha? Hindi na. Hindi siya kasya sa ano, sa styro. So, ang gagawin natin, ay, hatiin na lang natin para magkasya siya. Masarap sana yung ganito, Ning, no?
Manami na sabihin sa bawon.
Oo, maya-maya ni sana, maya-maya. Ayun ka, ang sarap, ang laki, oh. Dadalhin natin sa pag-uwi. Masarap yan, i-ano, sweet and sour. Ayan. Sariwa yan, guys.
Ay, nalubong na ito.
Sa Sabado pa.